Palagi ka bang ano, driving you crazy?
Ha, oo. Lagi talaga.
Ay, ay kasi.
Lalo pag bumibili yan, lagi ako hinaharot.
<clears throat> Lagi kang hinaharot. I-shoutout mo.
Ayoko.
Bakit?
Ayoko.
Shoutout mo, sabihin mo ah. Yung crush mo.
Para alam niya naman na.
Na?
Para alam niya na rin naman.
Ah, alam niya rin ba?
Para. Kasi tinanong ko sa kawork niya, gato, gato. Eh sabi nung kawork ko din, baka sinabi nila dun sa lalaki na crush. Kasi tinanong ko kung ano pangalan.
Baka may girlfriend na.
Wala.
Walang girlfriend?
Wala, wala. Doon ko sa FTS.
Nice. Pagkakataon mo na.
<laughs>
Landiin mo na.
Ha?
Landiin mo na.
Lagi kami naglalandian doon.
Ay, kasi ano.
Tapos nung kailan ba yun? Noong 19, February 19, hatid niya ako. Bago ako masuspend.
Oh. Oh.
Nasuspend kasi ako eh. 10 days.
Ah. Ah, ganon?
Bago ako, hinatid niya ako. Kasi umiiyak ako noon. Ano bakit? Ba't ka umiiyak? Suspended ako 10 days. Sabi niya, ba't habang ginawa ko? Sabi ko, medyas na tsaka nagsa-cellphone.
Ay, no.
At ayun. Uwi ka na ba? Sabi niya, sabi ko, oo. Sabi niya, antayin mo ako, pauwi na din ako. Kasi hinatid niya ako. Kaya lalo ako nabaliw sa kanya.
Ah. Kinomfort ka na, kinomfort.
Pati lagi nagbibigay ng ulam.
Ng ulam? Anong ulam naman?
Oo. Sinigang. Kasi diba pag may tira dyan, nagbibigay, may tira sa ulam, ano na lang, pipitas.
Papahiwatig na nga, no?
Kaya ako siya. May chance siya naman.
Ayos yan.
Pati halimbawa, diba pag paggabi ako, pupunta yan sa store bago yung may bibili.
Oh. Oh.
Mayit na, magbabagal.
Ah, yun.
Bibili ng isang kape, basta makapagpapababay lang.
Ah.
Ang dami nga ng video dito eh, pag ano eh, nagre-review ako sa CCTV namin.
Nag?
Pag nagre-review ako sa CCTV namin, binibidyoan ko yung ano na,
Oh. Yung.
yung harutan namin na pag bumibili siya.
Siya lang yata yung nire-review mo ron eh. Tinitignan mo palagi.
Siya nga lang. Kami dalawa, harutan namin.
O, di ba? Mahal mo na.
Oo.
Ay, kasit na.
Pati feeling ko may crush din siya sa akin.
Ayun pala eh.
Nahiya lang.
Anong pangalan niya?
Oh my.
Ha?
Oh my.
Omar?
Kaya tinatagalan ko kaganina.
Ah, para masilayan mo.
Oo, kasi laging ganun yung pag ano ba, ano, timing yung schedule namin. Sasabay niya ako.
Pag ganun dapat minamassage.
Para hindi nga ako marunong mag-massage.
Eh, dapat nag-aaral.
Ako rin, nangawit legs ko, kakatayo lagi. Lagi ako ngawit dyan.
Ay, ganun talaga. Pero dapat nag-aaral ka na rin mag-massage. Para pag naging kayo, ma-massage na.
Ewan ko dyan, ayaw pa manligaw, may chance naman. Masabi ate, pati sa ano ko, ay, <laughs> lagi sa story ko, lagi naka-heart.
Eh, baka naman ano, baka may girlfriend na.
Siya? Wala.
Sigurado ka, mamaya ma-hurt ka lang.
Oo. Okay lang, sanay na naman lang.
Sanay kang na-hurt?
Oo.
Ah, yun lang. Mahirap umasa, no, di ba? Mamaya wag kang mag-presume, ha.
Pero kasi kung may, ano yung nakikita ko sa Facebook,
Bagay, hindi ka naman lalandinan kung walang interest sa'yo.
in-stalk ko siya mula Nago ha.
Oh.
Umabot ng 2013. <laughs> Year 2013, pag-stalk ko sa kanya, yung mga page.
2013? 2013 pa?
Oo, tagal lang na Facebook niya eh.
Tagal na.
Wala.
Pero ilan na naging boyfriend mo?
Isa pa lang.
Isa pa lang. Tapos ngayon may isa kang manliligaw. Tapos,
Recently kasi yung ex ko na yung sa ano.
ano?
Binabayaan.
Bakit?
Ako sa kanya.
Baka nakahanap ng iba.
Hindi.
Ano?
Puro basketball.
Ah, puro ba? Eh, dapat binabasketball ka rin ito.
Hindi. Dati naman, ano, sumasama, yung wala pa akong work.
Oh.
Nanonood ako, ganyan-ganyan. Eh kasi nga hindi na niya ako nasusundo eh. Eh, ang layo ko nung dati, sa Cainta pa ako.
Cainta ka pa naka-duty dati.
Oo. Eh, lagi akong puyat nga, diba? Tapos sa umaga pa, may school pa. Ba't di niya na ako nasusundo?
Layo nun.
Ang tagal ko lagi nag-aantay.
Saan ka ba nag-aaral?
CUP.
TUP?
Oo.
Ah, Santa Mesa?
Oo.
Anong course mo?
Marketing.
Ah.
Tapos ano ba, pag ayan, ano ba, pag susunduin niya ako, minsan may kausap ako sila, sir, ganyan, ganyan.
Oh.
Nagagalit.
Oh, nagsiselos.
Oo, sabi ko, eh di dapat kasi, ano, sinusundo mo ako na maaga para di ako kumakausap ng tao. Eh, nakaka-boring kayo.
Kaya nga.
Basta, puro away na.
Puro away na, toxic na, no? Nagiging toxic na.
Tapos ngayon, ano, pinabayaan niya na talaga ako yun.
Ayun lang.
Pero,
Ilan taon kayo?
ano?
Ilan taon kayo?
8 months.
Ah, 8 months lang.
Amo siya, damo siya kawag. Basta umokay nga buhay ko, nawala siya sa ako.
Talaga ba?
Oo, sa'yo kaya. <laughs>
Eh di hindi mo minahal yun.
Minahal ko naman.
Ah, minahal mo naman siya. Anong klaseng pagmamahal ba yung binigay mo sa kanya? Baka hindi mo naman tinumbasan talaga.
<sighs> Eh, inalagaan ko din naman siya. Lalo na yung pag may liga yun.
Ikaw taga-cheer, no?
Oo, lagi.
Shoot mo, shoot mo.
Taga-video ka mo.
Shoot mo na ang ball.
Hindi ko siya sinishare. Taga-video lang ako.
Dapat may dala ang pompons.
Hindi na, bala siya. Kahit wala naman ganun, magaling naman mag-basketball.
Nagbigay na ba sa'yo ng kahit ano, kunyari, flowers, chocolate, ng Valentine's ba? Nag ano?
Wala.
Wala. Bakit?
Ano ako nun eh, parang ano, wala ako, day off ko pala nun. Kasi ako pala may lakad.
Ah, ikaw yata yung may kadate eh.
Hindi, birthday ng kaibigan ko.
Ah, itlog.
Kasi,
Bigyan itlog.
ay, bawal yung mga gano'n.
Ha?
Bawal yung mga gano'n.
Hindi, itlog niya.
Ah, pero inalok niya na.
<laughs>
Pero joke lang daw.
Ah, talaga?
Kasi diba may,
<laughs> Uy, inalok niya na, tas joke lang daw.
hindi kasi sabi ko, bumili ako ng itlog. Sabi ko, pabili ako ng itlog.
Oo.
Sabi niya, ilan? Ikaw tatlo, sabi niya, itlog ko ayaw mo. Sabi ko, ayoko, amoy usok yan, ginano ko siya. Tapos bigla nag-joke.
Grabe, no? Inalok na tapos sabay joke.
Lagi naman yun eh. Lagi siya nagbibiro ng gano'n.
Dapat pag ganun walang joke, no? Subo agad.
Yeah, ayoko. <laughs>
<laughs> Okay. Ah, gino-joke-joke mo ako, ha?
Wala, naiyak ako.
Paasa ka, paasa, ha?
Hindi.
In-offer mo yung itlog mo tapos hindi mo pala bibigay.
Ay, weakness ko pa naman yung mga gano'n. Tapos halimbawa pagbibili ng pork chop, at then may gravy gano'n. Eh, ayoko din ng gravy nila.
Bakit?
Ayoko eh. Sabi ko, suka lang ako, ayoko ng gravy niyo. Sabi niya, gravy ko ayaw.
Oh, yun pala eh.
Diba? Kabastusan niya.
Grabe.
Pag gano'n natatameme ako, weakness ko kasi mga dirty talk, dirty talk na yan.
Talaga pag dirty talk talagang mapapano.
Kaya nga, diba?
Diba? Paasa eh, no? Ayaw na lang ibigay eh.
Ayoko din naman ba?
Bakit?
Nahiya ako ba?
Virgin ka?
Ay, baka ma-turn off sa akin.
Turn off.
Hindi na, pero syempre ayoko doon.
Kala ko virgin ka pa eh.
Hindi na, tagal na.
Oo, di ba?
12 pa lang, bakit?
12 pa lang na virgin ang ka na?
Oo, balo yung kapitbahay namin. Bata pa ako din syempre.
Wala, anong ginawa? As in ano, pinasok?
Oo, grabe.
Wala man lang condom, gano'n.
Wala. Bata pa ako dito sa tanda niya na.
Wala, grabe.
18 na siya.
18 na siya?
Oo.
Nasaan tayo? Kaliwa?
Kaliwa. Nakikita ko pa dyan, gwapo pa rin naman. Kasi may asawa na.
Ah.
Ay, hindi, girlfriend pala.
Ah, wala pa. Pwede pa yun.
Ay, hindi, tama. Tapos buntis na kasi yung ano niya, girlfriend niya.
Pwede pa yun.
Ayoko na doon, yaki. Para kaliwa ko.
Kaliwa tayo. Famous ka pala rito eh. Ah, baka yun yung naka-virgin sa'yo.
Yay! Ang pangit no. Dito na lang.
<laughs>
Dito na lang po. Thank you, kuya.
Ah, shoutout.
Ingat po.
Okay. Shoutout ka sa ano ko. Shoutout ka sa vlog ko ah.
Ano ba?
Ah?
Ah, ito.
Ah, This is life. Ayan mo.
Facebook, YouTube.
Oo, Facebook. Meron din sa YouTube. This is Life. Yan o. Ayan. Tapos, hindi yan.
Ito?
Sa pages. Punta kang pages. Pages to, di ba? Yan o. Yung unang-una.
Sa YouTube.
Yan. YouTube. This is Life Vlog.
Yes. Thank you, Kuya.
Thank you. Ingat.